It's really sleepy. Antok na antok na eh. Ano ba namang ten forty-eight evening already. You see, ten forty-eight p m. And we're still awake because this little boy is still awake. Ayaw pang matulog ng aking little boy. Ha, alas diyes na ng gabi and ikaw ay gising na gising pa. Mulagang mulaga ba? Mulagang mulaga ba? Hmm. Mulagang mulaga pa. Nakikipagkulitan pa kay mama. Ha? Ha? Nakikipagkulitan ka pa kay mama. Ha, ha. Ikaw ay matulog na. At ang mama'y antok na. <laughs> Antok na ang mama. Tayo'y matulog na. <laughs> Ah, tulog na tayo. Ah. <laughs> Tulog na tayo. Tutulog na tayo. Ah, tutulog na tayo. <laughs> Tutulog na tayo? <laughs> Tutulog na tayo? <laughs> Hi. Tigilan mo ako ng katatawa mo, ha? Tayo na matulog. Ah. Tulog na tayo? Ha? Tulog na tayo? Ha? Tutulog na tayo? Ha? Tutulog na tayo? Ha? Let's go to sleep na. Ha? Let's sleep. <laughs> Let's sleep. <laughs> Let's sleep. <laughs> Let's sleep. <laughs> Huwag na ikaw tumawa. Tayo matulog. Ah. <laughs> Tulog na tayo. Tulog na tayo? <laughs> Tulog na tayo? Tulog na tayo. Ah. Tutulog na tayo. Ethan, Nella. Cover it with your blanket. Shh, tutulog na tayo? Tutulog na tayo. Okay, tag, tutulog tayo? Ah, tutulog na tayo. Ah, let's go to sleep na. Ha? Tutulog na tayo? Ha? Taxi, tutulog na tayo. Ha? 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 Ano? Ha? Gising pa tayong dalawa. <laughs> Mulagang mulaga ka pa. Ah. Tulog na tayo. Ah. Tutulog na tayo. Hi. Nag-ano ka naman na iyong daliri. Ano? Ano? Ha?